May kakaibang pakiramdam talaga kapag nakakita ka ng abandonadong bahay, lalo na mga mansyon. Tahimik, madilim, at parang may itinatagong sikreto sa bawat sulok. May malalaking silid, magagarang muebles, at milyong halaga ng yaman na basta na lang iniwan ng mga sinaunang nakatira dito. Pero saan ba ang mga mansyon na ito? At ano-ano ang mga natuklasan dito? At bakit na lang ito iniwan ng mga may-ari? Sa video na ito, titingnan natin ang mga pinakakamangha-manghang bagay na nadiskubre sa loob ng mga abandonadong mansyon. Mula sa mga vintage na kotse, misteryosong kwarto, hanggang sa mga lumang gamit na ikakagulat mo. Pero bago yan ay paki-like at subscribe naman po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon, simulan na natin. Number 15, mga abandoned Italian cars. Hindi lang basta mansyon ang iniwan ng isang lalaking nagngangalang Mr. Armando. Isa siyang dating sikat na auto dealer sa Italy noong early 1900s. Dati siyang may sariling car dealership at kinilala bilang isa sa pinakamahusay sa buong bansa. Pero matapos lisanin ng kanyang pamilya ang kanilang bahay, naiwan doon ang isang nakakagulat na koleksyon ng mga alaala mula sa nakaraan. Mula sa mga lumang gamit panbukid hanggang sa classic cars na sobrang bihira na ngayon. Lahat ito naiwan lang sa loob ng mansyon. Nariyan din ang mga portrait ng pamilya, malalaking paintings at maging mga lumang kasangkapan. Walang nag-uwi ng kahit ano dahil may sapat silang pera noon para bumili ulit ng panibago. Hindi malinaw kung napilitan ba silang umalis dahil nalugi ang negosyo o kusang loob itong desisyon. Ang malinaw lang, habang lumalaki ang industriya ng auto at agricultural equipment, unti-unting nalunod ang kanilang business sa sobrang dami ng kompetisyon. At ang dating abalang negosyo ni Mr. Armando, tuluyan nang nawala kasama ng kanyang mansion na ngayoy isa ng Frozen in Time Garage Museum. Number 14, Mysterious Elda Castle. Kung mahilig ka sa kakaibang arkitektura, siguradong mapapatingin ka sa lumang mansyon na ito na kilala bilang Elda Castle. Itinayo ito noong taong 1927 nina Mr. at Mrs. Abercrombie. Oo, sila mismo ang pinanggalingan ng sikat na brand na Abercrombie. Ang pangalang Elda ay acronym na galing sa pangalan ng kanilang apat na anak, Elizabeth, Lucy, David at Abbott. Hindi na tayo makakakita ng ganitong klaseng bahay ngayon. Bawat bahagi nito ay may detalye at karangyaan. Pero gaya ng maraming malalaking bahay, hindi rin ito nakaligtas sa trahedya. Noong 1929, pumanaw si Lucy matapos ang isang pagsabog habang gumagawa ng eksperimento gamit ang delikadong chemical. Ilang taon lang ang lumipas, namatay din si David sa sakit na rheumatic fever. At noong 1937, muling tinamaan ng trahedya ang pamilya nang mamatay ang anak na si David sa isang aksidente sa kanyang rancho sa Wyoming. Nasipa siya ng kabayo sa tiyan. Sa sobrang lungkot at bigat ng pinagdaanan, iniwan ni Mrs. Abercrombie ang Elda Castle at lumipat na lang sa New Jersey para manirahan kasama ang kanyang natitirang anak.
Ngayon, ang dating magarang bahay na ito ay tahimik na nakatayo, puno ng alaala ng isang pamilyang minsan ay napakayaman, pero binayo ng sunod-sunod na sakit at kamalasan. Number 13, The 1950s Time Capsule Home. Isipin mo ang isang bahay na iniwang parang walang kahit anong gumalaw sa loob ng halos 50 taon. Ganyan ang nadiskubre ng ilang urban explorers nang mabuksan nila ang isang abandonadong bahay sa Amerika. Pagpasok nila, para silang bumalik sa panahon ng 1950s. May mga lumang laruan, gitara na tinakpan ng alikabok at schoolwork na naiwan sa mga mesa. Makikita mo ang World War II toys na nakadisplay pa sa kwarto ng bata. At kahit amoy luma at puro alikabok na ang loob, parang may nakatira pa rin sa bahay. Ang bawat sulok ay parang freeze frame ng isang panahong matagal nang lumipas. Mula sa mga simpleng gamit hanggang sa mga kasangkapan, ang bahay na ito ay parang museum ng isang ordinaryong pamilya noong kalagitnaan ng 20th century. Pero ang pinaka nakakakilabot, yung pakiramdam na parang kahit kailan may babalik ulit para tirhan ito, kahit alam mong wala na. Number 12, The Real Conjuring House. Ang sikat na horror movie na The Conjuring ay base sa totoong bahay. At oo, hanggang ngayon pinaniniwalaang haunted pa rin ito. Matatagpuan ang bahay sa Harrisville, Rhode Island at itinayo pa ito noong 18th century. Sa loob ng daang taon nitong kasaysayan, mahigit 7 bata na ang namatay sa loob ng bahay. Ang iba sa misteryosong paraan, ang iba sa malagim na aksidente. Sa labas, mukha lang itong tipikal na farmhouse, pero ayon sa bagong may-ari na parehong paranormal investigators, malayo ito sa pagiging tahimik. Simula nang lumipat sila, halos araw-araw na may kakaibang nangyayari. Mga pintuang kusang bumubukas, mga yabag, at mga katok na walang pinanggagalingan. Sa kabila ng lahat ng ito, nanatili pa rin sila sa bahay dahil parte ito ng kanilang propesyon. Para sa kanila, ang bahay na ito ay hindi lang haunted. Ito na ang mismong trabaho nila. Number 11, The Round Mansion Inferno. Ang mga thatched roof sa UK, yung gawa sa damo at dayami, ay itinuturing na bahagi ng kasaysayan ng kanilang arkitektura. Maganda itong tingnan at may kakaibang aliwalas sa mga bahay na gumagamit nito. Pero ang isang napakagandang round mansion na may ganitong bubong ay naging abo lang sa loob ng ilang minuto. Isang 24 na taong gulang na lalaki ang sinadyang nagsimula ng apoy sa isang kotse malapit sa mansyon. Hindi niya sinasadya na kumalat ito at tuluyang lamunin ang buong gusali, lalo na ang highly flammable na bubong. Ang pinsala, umabot sa milyon-milyong pounds. Ang bubong ng mansyon na yon ay isa sa pinakamalaking thatching projects sa buong bansa. At ngayon, Isang bunton na lang ng abo. Walang access sa fire hydrant malapit sa lugar, kaya napilitan ang mga bumbero na kumuha ng tubig mula pa sa isang pond sa garden center na halos isang milya ang layo. Ayon sa Hertfordshire Fire and Rescue Service, isa ito sa pinakamahirap nilang operasyon sa nakalipas na ilang taon. Isang bahay na dapat sana'y pang museo. Pero ngayon, alaala na lang ng isang aksidente. Number 10, The Koi Carp Mansion. Kung may negosyong pwedeng maging maganda ang kita at masarap ang tirahan, ito na siguro yung koi carp breeding. Isang mag-asawang negosyante ang nagtayo ng mansyon sa mismong tabi ng kanilang koi farm. Sa loob ng bahay makikita mo pa rin ang kagandahan ng arkitektura nito. Malalawak na silid, eleganteng disenyo at mga private pool na konektado pa sa mga koi pond sa likod bahay. Ang mga pond na ito ang pinag-aalagaan nila ng koi carp na binebenta nila sa napakataas na presyo. Ilang taon silang nanirahan at kumita rito hanggang pareho silang pumanaw sa loob ng parehong taon. Mula noon, hindi na muling binalikan ang mansyon. May ilang bakas na ng vandalism at pagkasira pero sa kabuuan, napanatili pa rin ang karangyaan ng bahay. Ayon sa ilang urban explorers na nakapasok, buhay pa raw ang ilang koi sa mga pond sa likod. Parang hinintay nila ang dating may-ari. Isang tahimik na alaala ng isang negosyong naging tahanan. Number 9, The Devil's Palace. 3 dekada na ang nakalipas mula ng simula ng pagtatayo ng Hamilton Palace, ang pinamalaking private residence sa buong Britain. Pero sa halip na maging palasyo, naging multo ito ng mga pangarap na hindi natupad. Itinigil ang konstruksyon noong 2001 dahil sa gulo sa pagitan ng may-ari at mga kontraktor. Ayon sa leaked report mula sa mga inspektor, ang pangunahing problema ay tubig. Tumuloy ito sa penthouse at sinira ang mga pader, pinamugaran pa ng amag at damo ang bubong. Mula sa dapat sana'y simbolo ng yaman at husay, naging pangitain ito para sa mga kapitbahay na araw-araw itong nakikita. Nag-umpisa ng magsampa ng reklamo ang mga residente, hinihiling na tapusin na ito o gibain na lang. Pero sino nga ba ang nagtayo ng ganito kalaking gusali tapos iniwan na lang? Isang bilyonaryong mining magnate na minsan ay tinawag ang sarili niyang Emissary of Beelzebub. Tila sinadya niyang gawin itong misteryoso at nakakakilabot. Kaya ngayon sa halip na maging palasyo ng karangyaan, tinagurian na ito ng marami bilang Devil's Palace. Number 8, The Haunting of Madhouse Mansion. Ang Madhouse Mansion ay matagal nang wala, demolished na noong 2015. Pero kahit wala na ang gusaling yon, hindi pa rin nawawala ang misteryo at kilabot na nakapalibot dito. Matatagpuan ito dati sa Fairfield County, silangan ng Lancaster, at pinaniniwalaang itinayo sa pagitan ng year 1840 at 1850. Ang arkitektura nitong Second Empire style ang nagpapahiwatig na maaaring itinayo ito noong 1870s. Isang bagay ang sigurado, ito ang isa sa mga pinakamatandang mansion sa lugar.
Ang problema, nasa pribadong lupa ito at sa loob ng maraming taon ay naging tambayan ng mga trespasser, turista at pati na rin ng mga palaboy. Kaya't ang pamilya na may-ari ng lupa ay napilitang ipagiba ito. Ayon pa sa kanila, may mga kakaibang ingay silang naririnig tuwing binibisita nila ang mansion. Kaya't mula noon, hindi na nila ito binalikan maliban na lang kung kailangan ng inspeksyon. Ang lupa ay naipasa mula kay Henry at Martha Hartman noong 1919. Nang mamatay si Ginoong Hartman noong 1930, minana ito ng anak nilang babae. Sa tagal ng kasaysayan nito at dami ng kwento ng kababalaghan, hindi nakapagtatakang naging isa ito sa pinakakilalang haunted mansions sa Amerika, kahit wala na ito ngayon. Number 7, Mike Tyson's Abandoned Mansion. Kilala si Mike Tyson bilang isang boxing legend pero hindi alam ng marami na minsan din siyang naging may-ari ng ilang mansion na kalaunay napabayaan at iniwan. Isa sa pinakamahal niya ay itong mansion na dating may tiger cages, swimming pool at full-size basketball court. Pero matapos siyang mahatulan noong 1992, napilitan si Tyson na ibenta ang ari-ariang ito para hindi tuluyang malugi. Ngayon, ang dati niyang House of Pain ay isa ng simbahan. Pinalitan ang mga hawla ng tigre ng altar at ang pool ay ginawang lugar ng pagsamba. Pero interestingly, hindi nila tinanggal ang basketball court. Ginagamit pa rin ito ngayon ng mga bata at miyembro ng simbahan bilang recreational area. Isang dating pugad ng kayamanan na ngayon naging tahanan ng pananampalataya. Ang mansyon na ito ay literal na kwento ng pagbabagong buhay. Number 6, the largest log cabin ever built. Kung iniisip mong ang log cabins ay para lang sa mga hunters o nature lovers, isipin mo ulit. Dahil ang mansion na ito ay ibang klase. Tinawag itong Granot Loma at ito ang pinakamalaking log cabin na naitayo sa buong Amerika. May sukat itong 26,000 square feet, may private marina at pinalilibutan ng 5,000 ektarya ng kagubatan. Noong year 2015, ibinenta ito sa halagang $40 million. Ginawa itong pinakamahal na bahay sa buong Michigan. Pero kahit ganun, walang gustong bumili. Baka dahil sa sobrang taas ng presyo o baka dahil sa luma at di na uso ang aesthetic. Hanggang ngayon wala pa ring bumibili. At kung wala pa ring kukuha sa mansyon na to, posibleng ibagsak na lang ito at ibenta ang lupa sa ibang gamit. Isang napakalaking kayamanang tila hindi na muling magkakaroon ng bagong may-ari. Number 5, Terrifying German Hospital. Kapag pinag-uusapan ng mga abandonadong gusali, kadalasang naglalaro ang imahinasyon natin, lalo na kung luma na at mistulang may malalim na kwento sa likod.
Pero ang ospital na ito sa Germany, hindi lang basta nakakatakot, may totoong kasaysayan ng hirap, sakit at kadiliman. Ang ospital na ito ay tinawag na Beelitz Heilstätten at itinayo noong 1898 bilang infirmary para sa mga may sakit sa baga. Dito dinadala noon ang mga may tuberculosis at ibang malalang kondisyon. Pagsapit ng World War I, ginawa itong field hospital ng mga sundalo. Kasama sa mga unang pasyente ang mga nasugatan sa machine guns at mustard gas. At alam mo ba, isa sa mga ginamot dito ay isang batang sundalo na nabulag sa gas attack, si Adolf Hitler. Matapos siyang gumaling, pinarangalan pa siya ng Iron Cross. At nang umusbong na ang Nazi Germany, ginamit muli ang ospital na ito para gamutin ng mga sugatang sundalong Aleman. Pagkatapos ng giyera, inagaw ng mga Ruso ang lugar at ginawa itong Soviet Military Hospital sa loob ng halos 50 taon hanggang sa isinara ito noong 1995. Pero ang mas nakakakilabot, sa loob ng mga lumang kwarto may naiwan pang mga preserved na ulo, utak at bahagi ng katawan ng hayop nakalagay sa mga garapon na puno ng formaldehyde. May mga syringe, lumang medical tools at iba pang gamit na parang eksena sa horror movie. Hanggang ngayon dinadayo ito ng mga urban explorer, pero hindi lahat may tapang pumasok. Number 4. Futuristic Crystal Mansion. Kung hilig mo ang bahay na mukhang galing sa hinaharap, siguradong mapapahanga ka sa mansyon na ito sa Missouri. May lawak itong 25,000 square feet at nakaharap sa isang lawa na kilala sa malinis na tubig at likas na yaman. Ang buong bahay ay gawa sa salamin, mula sa kisame hanggang mga pader, kaya tanaw mo ang wildlife na dumarayo sa paligid. Sabi ng real estate agent, minsan pa raw nagnest ang isang pamilya ng bald eagles sa bubong nito. Ang dating may-ari, si Robert Plaster, ay isang philanthropist na iniwan ang kita mula sa bentahan ng bahay para matulungan ang mga college scholars. May garage itong kayang maglaman ng 20 sasakyan, may sariling bar at may indoor shooting range pa. Kaya kahit maraming pwedeng puntahan sa labas ng mansyon, parang wala ka nang hahanapin pa. Pero dahil sa laki, presyo at pagiging sobrang modern, kaunti lang ang gustong bumili. Ang mansion na ito ay tila perpekto para sa nature lovers. Pero kung simple lang ang taste mo, baka ma-overwhelm ka. Kaya sa ngayon, nananatili pa rin itong tahimik at abandonado. Number 3, Veterinary School from Hell. Kung sa tingin mo ay galing sa horror film ang mga larawang ito, hindi ka nag-iisa. Pero ang totoo, ito ay isang totoong veterinary school sa Brussels. Ang Anderlecht Veterinary School ay itinayo noong early 20th century gamit ang Neo-Renaissance design at kilala noon bilang isa sa pinakamagaling na veterinary school sa bansa. Noong 1969, isinama ito sa University of Liège at tuluyang isinara noong 1991. Mula noon, naiwan ang mga silid nitong puno ng multo ng nakaraan. Pagpasok mo sa mga bulwagan, posible kang makakita ng ulo ng pusa, paa ng baboy at iba pang bahagi ng katawan ng hayop.
Nakalagay sa lumang garapon na may formaldehyde, may mga syringe, kakaibang likido at mga medikal na gamit na tila hindi na dapat makita ng tao. Ang amoy, ang itsura at ang katahimikan ng lugar ay sapat na para tumindig ang balahibo mo. Sa kabutihang palad noong 2014, marami sa mga specimen ay inalis na at ang gusali ay isinailalim sa renovation. Pero para sa mga nakakita nito noon, ang alaala ng School from Hell ay hindi na mabubura. Number 2, Entire Abandoned Neighborhood. Isang buong neighborhood ang iniwang parang ghost town, walang tao, walang ilaw at puno ng misteryo. Tinawag itong Lincoln Way at noon ito ay isang masiglang komunidad. May 30 hanggang 40 bahay na abandonado ngayon na naging tambayan ng mga urban explorers, graffiti artists at kung minsan mga vandal. Dahil sa sobrang creepy ng lugar, may kumalat na kwento tungkol sa isang halimaw na tinawag nilang Beast of Lincoln Way. Ayon sa urban legend, ito raw ang dahilan kung bakit iniwan ng mga tao ang buong neighborhood. Pero ang masaklap, hindi lang ito kwento-kwento. Lumabas sa isang lumang pahayagan noong 1910s ang unang balita tungkol sa Beast. Dito rin unang sinubukan ng mga mamamahayag na alamin kung may katotohanan nga ang mga ulat. Pero ayon sa mga tala, ang Lincoln Way ay dating vibrant black community. May simbahan, tindahan, butcher shop at mga taniman na nagsusustento sa mga pamilya roon. Dahil sa diskriminasyon at segregasyon sa mga karatig lugar, nagtayo sila ng sarili nilang mundo, isang ligtas at masayang lugar para sa lahat. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unti itong nagbago. At ngayon isang napakatahimik at nakakakilabot na alaala na lang ito ng isang community na minsang puno ng buhay. Number 1, Booby Trapped Mansion. Ito na siguro ang pinaka nakakatakot sa lahat, isang abandonadong bahay na hindi lang misteryoso, kundi literal na delikado sa buhay. Isang grupo ng real estate investors mula Philadelphia ang pumunta para inspeksyonin ng property. Normal na araw lang sana yon hanggang sa may muntik ng mapahamak. Habang akyat ng hagdan ang isa sa kanila, napansin niyang may tripwire. Nang gamitin nila ang stick para i-trigger ito, isang baston na may nakakabit na matalim na kutsilyo ang biglang bumulusok pababa, diretso sa level ng leeg o muka. Kung tao ang dumaan doon, siguradong sugat o kamatayan ang kahihinatnan. Ayon sa isa sa mga investors, sanay na raw sila sa mga lumang bahay at kung ano-anong nadidiskubre nila. Pero ito, ibang level. Walang halatang dahilan kung bakit may ganitong patibong. Pero ang malinaw, sinadya ito at may intensyon talaga na manakit. Dahil dito napaisip sila kung itutuloy pa nila ang pagbili o ibebenta na lang sa iba. Isang maling hakbang lang at pwedeng ikamatay ang negosyo nila. Ito raw ang kauna-unahang bahay na seryoso nilang pinag-isipang iwasan na lang. At ngayon alam na nila kung bakit.
Bonus entry 1, The Mansion with the Ballroom Frozen in Time. Sa isang abandonadong estate sa France, natuklasan ng mga urban explorer ang isang ballroom na tila naipit sa oras. Walang alikabok, walang sirang muebles. Ang chandeliers ay nakasabit pa, may mga kurtina pa sa bintana at ang sahig parang bagong linis. Pero walang tao. Ayon sa mga tala, ginamit ito bilang venue ng elite parties noong early 1900s. May mga larawan pa ng mga bisita na naka-ball gown at tuxedo, nakangiti habang sumasayaw sa ilalim ng malakristal na ilaw. Ngunit matapos ang World War II, bigla na lang itong iniwan ng pamilya at hindi na muling binalikan. Walang dokumento kung bakit at hanggang ngayon walang nakakaalam kung anong tunay na nangyari. Parang iniwang handang-handang sa kasiyahan. Pero kailanman walang dumating. Bonus entry 2, The Mansion Full of Clocks That Never Stop sa Italy. Isang abandonadong mansyon ang tumambad sa mga explorer, puno ng orasan. Malalaking grandfather clocks, wall clocks at table clock na sa bawat sulok ng bahay. Pero ang nakakagulat, lahat sila ay umaandar pa rin. Ayon sa mga residente sa kalapit na baryo, ang dating may-ari raw ay isang horologist o tagagawa ng mga high-end na relo. May sarili siyang workshop sa basement at naniniwala raw ito na ang bawat orasan ay may sariling kaluluwa. Pagkatapos ng misteryosong pagkawala ng may-ari noong 1987, walang ibang tumira sa bahay. Pero nang pasukin ng ilang explorers makalipas ang halos 4 na dekada, maririnig mo pa rin ang tik-tak ng dos-dosenang orasan. Sabay-sabay na tumitibok, parang puso ng bahay na hindi tumitigil. Number 15, Lihim na safe ni Pablo Escobar. Sa gitna ng magarang Miami Beach, natuklasan ng mga construction worker ang isang bagay na hindi inaasahan. Isang matibay na bakal na safe na nakabaon sa ilalim ng semento. Ang mansyon ay dating pagmamay-ari ng kilalang drug lord na si Pablo Escobar at kahit matagal na siyang nahuli at pinabagsak ang kanyang imperyo, patuloy pa rin ang paglabas ng mga misteryo tungkol sa kanyang bahay. Sa basement pa lang, tambak na ang pera, dolyar mula Amerika at Mexico. Pero ang pinaka nakakakilabot, hindi pa rin nabubuksan ang safe hanggang ngayon. Ano nga kaya ang laman nito na pinili niyang itago sa ilalim ng tons ng konkreto, ginto, mga dokumento, o isa pang lihim na mas malala pa sa inaakala ng lahat? Number 13, Bundles of Cash sa abandonadong bahay. Isang urban explorer ang nagdesisyong pasukin ang isang lumang bahay na halos gumuho na. Pero sa likod ng alikabok at lumang dingding, may natagpuan siyang hindi inaasahan. Isang bag na puno ng buo-buong pera. Halos 7,000 dolyar ang laman nito na kung sa panahon noon sapat na para bilhin ang buong bahay. Hindi lang ito isang swerte, kundi isa ring tanong, sino ang nag-iwan ng ganoong kalaking pera? At bakit hindi na ito kinuha? Maraming urban explorer ang nakakahanap ng kakaibang bagay sa mga abandonadong lugar, pero ang makakita ng aktwal na salapi, ibang usapan na yan.
Number 12, Lucy Murder Mansion. Isa ito sa pinakakakilabot na kaso ng pagpatay sa Amerika. Noong taong 1985, misteryosong nawala si Alan Lucy, isang 13 anyos na batang ampon. Ang sabi ng kanyang mga ampon, tumakas daw siya para sumama sa mga kaibigan. Pero ang sariling anak nila na si Jason may ibang kwento. Anya, nakita raw niya mismo ang kanyang ama habang nilalapastangan ng bata at makalipas ang ilang oras, nakita raw niya itong may hawak na pala at puno ng putik. Walang naniwala kay Jason hanggang sa 9 na taon ang lumipas, natagpuan ang labi ni Alan na nakabaon sa likod bahay. Simula noon ang mansyon ay iniwan at sinasabing pinamumugaran ng kaluluwa ng batang pinatay.